Hello po. Ito ngayon ang aking ipapakita sa inyo, yung kung paano ko uh, gawin ang aking drainage system dyan sa dalawang pond. So bawat pond ay gagawa ako ng dalawang uh, drain. So ito ang size na ito is uh, number four, four inch. At uh, ang haba nito ay nasa two meters. Then ito ngayon ay ilalagay ko itong elbow. So ang elbow na ito pupunta yan doon sa loob ng uh, pond. So ngayon may nilagay ako na sealant, and then ang ilalagay ko dito yung ma- mga forty centimeters na mayroong butas-butas niyan, at saka ko na ilagay dahil tatakipan ko lang muna ito ng plastic. So ito na po. So Atlanta pala ito lahat na ano na at na tubo. So yan na. Solid na solid na yan. And then lagyan ko lang ito ng takip pansamantala para makubiran na hindi pumasok yung putik. Para at least matapos na lagay. So sa iyo na to, <laughs> Nick. Iyan, Nick, sa, sa loob ng pond. Oh, iyan sa labas. Okay. Now, sunod naman. Okay. Ah, ah. Ayun, tama. Ito ang pangalawa. Dahan-dahan lang. Kay basta mag-crack. Yan, okay na yan. Yan. Masyado na to. May sealant na. So ngayon, lagyan natin ng plastic at rubber band. <laughs> No? <laughs> Rina, rina, rina. Yan na. <laughs> So, ito.
So, ayan. Tight na tight siya. So, ang purpose nito, para kapag nilagay doon na nakabaon sa tubig to, ay hindi malalagyan ng putik. And then, pag uh, gumawa na ako, ready na ako ng drain plug ko dito na may mga butas-butas, then doon ko na lang alisin to, ang plastic. For the time being lang to, para madiretso na nila at matapos ang trabaho nila. Okay. So, dalawa bawat pond ito. So, may mga sealant to. Oh, tigas ah. Ayaw ah. <laughs> Dali lang. Bakit ayaw? Uh-huh. Ayaw ah. Masikip. Masikip siya. Masikip. Uy, masikip nga talaga. Kailangan hitingin pa to. Ayun, ito. Pwede to. So, itong lagyan ko muna ng sealant. Yan.
Okay na. Very tight. Hindi na ito makuha. So, okay. Gawan ko na lang to ng paraan kung ready na ako maglagay dito ng drain plug. So, tapos na po ito. At uh, kapag sa labas naman, ang gagawin ko, doon ko ilagay at ito, pa, umaakyat doon, putulin ko rin ng mga forty-five centimeters at ito ay oh, uh, ganun pala siya ang itsura. Ayan, ganun. So ito, uh, papunta doon sa kanyang uh, outlet, yung uh, pa tawag nito, parang exhaust niya, outlet niya. Then dito, connect yan doon sa dulo. And then ito naman ay mag-connect ka rin ng four, number four, about uh, six inches. Then pasok mo dito at uh, lagyan na nito ng uh, clean out. Ito. So naka uh, fix ito siya sa walo, walo na uh, P V C na D four. So yan lang po ang kung paano ito gawin, pero it will take time. So para mapatapos ko na ang pond at makubira na nila doon, ay ito na ang inuna ko. Okay guys, yan lang panggawa ng aking drain plug or drain hole, drain P V C dito sa aking mga pond. Dalawa bawat isa. So I believe na kapag mag-overflow ay akin na lang bubuksan ang mga uh, delivery outlet nito. Okay guys, yan lang po. At uh, thank you very much. That's all. Bye. Yeah.
Ha? Tidak, tidak.
Yung sako, no?
Hmm.
Hmm.
Di masupong daan di sa. Ang pandahan babagan sa pangkro. Iya pa no.